Eh, pag-usap pa kasi kayo, huwag na kayo pagkwentuhan para mabilis ang pila, ang haba eh. Kuya, kuya, ano sa'yo? O, diretso na po, pag meron na.
So ito yung mga idol, nakikita natin mismo si Diwata ang uh, nagbabantay or I mean nagtitinda ngayon sa kanyang parisan. Sobrang busy is dahil sa sobrang daming tao ngayon at nakapila.
Chicken natin, last two. Last two ang chicken, maghintay naman tayo ng twenty minutes, ha?
Uh, bali is tumulong siya sa pagtitinda ng kanyang par Pares Overload. So makikita natin nagkakandara pa talaga sila sa sobrang daming kumakain dito. So pagmasdan natin at panoorin natin ang ganap dito sa Diwata Pares Overload mga idol.
Kaya na picture, kuya, busy tayo. Yung chicken natin, last one. Last one. Bayad ka na? one twenty. Ay, mamaya na. Maghintay ka ng uh, twenty minutes.
Stop. Kuya, saan galing yung stop? Sino naniningil dito?
Bakit ang dami nyo ng stop? Saan galing to?
Diwata lover.
Ang dami may stop na galing dito. Kuya, dito ba galing stop? Okay, okay. Mamaya na po yung picture picture dito na. Mamaya na ako. Kasi trabaho muna tayo. Ate, dito.
Ay, natatabunan.
Ang dami may stop eh. Tingnan ko saan galing eh. Oy, titignan mo yung mga bumibili ng stop. Ha? Inuhuli ko kasi nagbibenta ng stop sa labas. Yung mga yan ba, stop na yan galing dito, sure ka? Kasi ang haba ng pila eh. Oh, yung may ano, ti. Kuya, ano to? Sige na, diretso na. Pares. one hundred. Pares, one hundred, para mabilis tayo. Meron na. Kuya, stop, diretso na. O ate, para mabilis tayo. Pares po dito, wala pang manok. Matagal pang manok. Yung one hundred stop,
Diretso na, mabagal dyan!
Isa, ilan to? Ay, four hundred, four hundred.
Mabagal kayo dyan, mabagal.
Ate, saan ka na? four hundred. one hundred, ate rice din yan. Una. Ilan? two hundred, two hundred, two hundred. Ate rice kayo.
Ah, four fifty pare.
Ano?
Kasama isang soft drink, may sixty.
Lapit mo ako, kuya. Lapit mo ako dito, kuya. Pakita ko na.
Itong dalawa sa soft drinks na Bibigay bali apat na isang drinks nyo, ha? Ha? Doon na tayo ng chicken. Wala pang chicken, seven minutes pa. Chicken pares. Pares na lang, wala pang chicken. May one hundred. Ay, dalawa ba? Chicken, diretso na po. Yung may stop na kuya, pantay na sa gabal. Pakibilisan dyan! Bagal nila dito. Check, check, check. Makaharang ka.